Kambal na paanak nila dito, anak ni Bulkan. Ganda naman eh. May ilang buwan na bossing ito?
Mga apat yan.
4 na buwan. Tama nga ba? Babae at lalaki?
Buhat laki.
Oh, ito ay lalaki. Tapos yung isa ay babae. Yun oh. Ganda eh. Ganda ng pagkabaka oh. Quality. Etong isang to, ilang buwan pa lang, parang maliit na to. Maganda siya at babae at lalaki ang anak ano? Babae at lalaki ang anak ng bakang ito. Paanak ni Bulkan. Yan oh, quality naman eh. Magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa barangay ng Pook ng Agoncillo, Batangas. Tayo po ay bumisita sa isang livestock dealer dito. Ito po yung baka nila dito. May dalawang anak na kambal. Isang babae at isang lalaki kay Boss Ninyo. At ating pinasyalan sila dito. Tingnan natin yung mga alaga ng mga baka. At meron sila dito mga paanak na baka at meron din yung may buntis na baka. At tayong tanong ng ilang impormasyon lalo sa mga baka nila dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw dito sa Agoncillo, Batangas. Mga Talongs TV, nandito tayo sa bagong Pook. Bossing itong inyo, ano? Bagong Pook dito kay Boss Ninyo, kaya lang wala si Boss Ninyo. At tayo napapasyal dito sa kanila. Meron sila ditong bakang ano, kambal. Ayan, pasok tayo dito.
Anak ni Bulkan.
Oo. Ito yung anak na paanak na ni Bulkan. Ayan. Quality naman eh. Oh. Isang lalaki at isang babae.
Oo, oh, bye.
Isang lalaki at isang babae. Ayan. Ito ang inahin niya. Hindi.
Ito.
Ah, yan pala nasa labas. Ba't hiniwalay? Ba't hiniwalay siya?
Ay, kuwan. Lalabas.
Ah, nalabas. Ah, kaya kinulong muna. Ito po'y dumalaga pa.
Inahin.
Ah, inahin na rin. May anak wala?
Wala.
Ah, wala. Ito.
Hindi yung isang yun.
Ah, yun.
Yun yung inahin.
Ay, yung inahin nun. Tignan niyo ito. Ito yung kambal na paanak nila dito, anak ni Bulkan. Ganda naman eh. May ilang buwan na bossing ito?
Mga apat yan.
4 na buwan. Tama nga ba? Babae at lalaki?
Buhat laki.
Oh, ito ay lalaki. Tapos yung isa ay babae. Yun oh. Yan, tignan niyo. Quality naman eh. Ito ang anak nitong isa. Ayan. Ito. Ganda eh. Ganda ng pagkabaka oh. Quality. Etong isang to, ilang buwan pa lang, parang
Ilang buwan ka na rin? Dalawa?
isang buwan mahigit. Padalawang buwan, oh, tinan nyo.
Anak ni Bulkan.
Anak din ni Bulkan. Ang inahin niya itong isa.
Ay, malaki.
Oo, yan ang inahin. Oh. Sobrang gaganda ng mga baka dito nila. Ayan. Quality naman eh.
Hindi. Hindi na yan.
Bossing, ito ba may plano kayo ibenta? Wala? Yung mga anak.
Ito.
Pero papalakin, bibenta rin naman.
Papalakayin nyo.
Papalakin muna daw.
Nakagustuhan ng presyo.
Pag nagusto daw yung presyo. Ito yung inahin nila dito. Mga quality naman eh.
Hindi na, parang ito maganda ko lang yung
Ayan o. Tingnan natin yung ano, yung mag-inahan na dun. <clears throat> Yun yung mag-inahan na nga pala yung inahin anak ko, lumabas na. Oh, bawal lumabas. Ayan o. Tingnan natin itong ano. Ito pala yung inahin niya, ng dalawang kambal. Laki naman ng inahin ay oh. Swerte pag ganito, madalang nag-anak ng ganitong kambal ano. Sa baka, kalimita isa lang. Ayan, nasuso yung dalawang anak nila dito, kambal. Kaya tayo umikot sa kabila.
Nandito parehas.
Oo nga. Ano to, inaayudahan nyo? Hindi.
Ng pits mo.
Pids. Hindi, kahit yung maliliit. Ah, may ayuda siya.
Nakain ng pits yan malilit eh.
Ah, nakain na rin pala ng pids na to, maliliit na to. Maganda siya at babae at lalaki ang anak, ano? Babae at lalaki ang anak ng bakang ito.
Parang ni Vulcan.
Paanak ni Bulkan. Yan, quality naman eh. Pero itong ano, nakailang anak na rin to.
Ano, pangilang anak na kaya rin? Tatlo, siguro mga tatlong pag-anak na ho yan.
Tatlong anakan. Pero ibig sabihin itong kambal na to, first time niya nagkambal o?
First time niya ako magkambal.
Ah, first time na nagkambal pala na to. Yan o. Talagang makikita yun, talagang anak siya. Talagang tinan nyo, nasuso. Ayan o.
Gusto lang ako kami.
Ayan o. Tapos ito pa yung isa. Meron pa sila isang malaking inahin dito. Ito ba'y buntis?
Buntis. Dumalaga, buntis po anak. Nakababaw ni si Bulkan din.
Ah, si Bulkan din ang ano ito, ganador. Ayan.
Panakin ho yan, 9 na buwan na ho yan.
Tatayo kaya? Ay, tatayo naman.
Tayo niyo po.
Titingnan natin kung gaano kalaki. <laughs> Ayan o. Laki. Ito yung unang anak. Ay, yung maliit pa yung suso, ano. Ayan.
Buwan, unang anakan pa lang yan. Kung sakaling pag nanganak yan, unang anakan.
Unang anakan pa lang. Kumbaga siya unang anakan pa lang daw ito. Yan, quality naman.
Ay, bibigyan ko lang sa...
Ito yung pambenta niya, hindi.
Ha?
Pambenta, hindi.
Hindi, para tunay hindi alaga ko.
Ah, hindi. Papaanakin talaga sariling alaga. Ayan. Laki eh.
Sama makasandot.
Ayan o. Ito yung baka nila dito. Ayan yung mga sariling alaga nila boss dito ng mga baka. Pero yung mga nandito yung mga pambenta nyo na. Nakaiwalay.
Ah, pambenta. Ito hindi, ito siling eh.
Mga pambenta. Ha?
Limang kuko.
Paano?
Limang kuko.
Ah, ito yung limang kuko.
Oo.
Ah, ito yung sabi nilang ano. Ayun. Ah, ito hindi niya ibibenta.
Hindi.
Yan, titingnan natin. Ayaw, tumigil na lang yun, yun, oh. Lima ang kuko niya. May tawad yung isang kuko doon sa isa. Ayan, oh.
Ito daw ay hindi naman pambenta. Ayun, oh. Ayaw pakita yung paa niya, nilubog na. Tapos na dito yung mga baka nila dito.
Ngayon mas si Unton.
Si Unton, alin dito?
Ayun, ito. May Unton.
Ito.
Mm.
Pero ito yung Tagalog. Mestizo.
Piso.
Mestizo na. Ito naman si Unton daw. Mabait naman yata yung mga baka nila. Saan? Ayun, sa kabila. Ayun. Hindi ba to, ano? Ito yung unton nila, oh. Ayan, oh. May unton na maliit siya. Pero hindi na masyado maglalakit. Medyo magulang na ang baka, no? Ayan, ito yung mga... Ito hindi rin binibenta. Sadyang nangongolekta kayo ng mga ganito. Ayan, oh.
Ito, pambenta Palasyo.
Ito, ayan ako. Meron na nga nakalagay, oh. May tatak nga siya, oh. Pero alam mo, boss, kung magkano ang presyo?
85.
85,000. Yun po yung mga interesado sa bakang ito. Palasyo daw ito. Palahi ni Palasyo. 85,000. Ayan. Babae pala, ano?
Baba.
Dumalaga. Ayan. Ito po, mga ano nila dito, mga baka nila dito. Tapos ito po yung binibenta din.
Yan, binibenta yan.
Ha?
Saka ito yung turete.
Ah, ito yung mga torete. Ah, ito. Mga toreteng baka. Yun. Ito yung Indo-Brahman din ang lahi.
Indo Brahman.
Indo-Brahman. Ayan. Pambenta rin nila, boss. Ito ba dinadala niyo sa paradan? Hindi. Asa dyan dito lang din. Pag gusto bibili, dito lang pupuntahan.
Dito lang din. Dito na, dito na dapat namimili.
Ah, yun pala. Magkano naman ang ganito?
85.
Ah, pareho din ang presyo nun. 85,000. Ayan, oh. Mga Indo-Brahman. Hindi pala na ito dinadala sa paradan. Pag mga gandang ganito, hindi niyo na dinadala doon. Sinasadya na din sa inyo.
Ito na napunta na mamimili.
Ah, yun pala. Ito hindi na. Sarili ng alaga.
Sariling alaga yan.
Ito yung sariling alaga. Dumalaga, ano?
Inahin. Inahin na, dalawang beses ng anak.
Ah, nag-anak na rin. Ah, dalawang beses ng anak. Parang maano pa katawan niyo, maganda pa. Dalawang beses pag-aanakan pa lang daw ito.
Buntis na 2 buwan.
Ang buntis na rin. Ang ganador nyo.
Dito lang.
Ah, dito lang din. Ah, meron kayo sariling ganador na ginagamit. Ito. Ito pa yung isa. Ito hindi bibenta.
Bebenta rin yan.
Ah, binibenta rin ito. Ayan.
Ay, pa nag-aabang din eh.
Magkano? Ganun din. 85 din.
65.
65,000. Ba't mas mura ito? Depende sa lahi ng baka.
Depende sa Talo-talo na ito.
Ayan. 65,000 naman daw ito. Ayan.
Brahman.
Tapos ayun yung mga sariling alaga niyo, yung mga nandun na. Oo. Brahman ito. Ah, Brahman lang ba lahi nito?
Brahman.
Ah, Brahman lang pala ang lahi nito. Ayan. Mas para mas mahal-mahal ang presyo ng Indo, ano? Ng Indo Brahman.
Saka mas malaki.
Ah, mas mataas nga, mas malaki nga pala yun. Kumbaga yung taas niya sa baka ay ano, mas malaki lahi.
Ayan, oh. Para, ay, ito pala yung sabi ni boss, may mga kabayo din pala kayo dito.
Yan.
<laughs> Ito?
Yan, pangarera. Pangarera yan. Tiburin.
Tiburin, ito din tiburin. Ayan, oh. Tiburin. Pero ito, ano to, nilalaan na pa siya, hindi na?
Ha?
Kumbaga, ginagamit nyo pa, hindi na?
Ginagamit pa.
Ah.
Pang tiburin lang yan.
Oo.
Dalawa. Yun isa.
Ito. Nasaan yung isa? Ayun yung puti.
Yung puti. Yan, pangarera.
Ayun. Ano lahi yun?
Yan, anak din ni Bulkan yan.
Ito din natin. Ito daw. May nakita tayo dito, medyo malaki yung baka ay. May anak din daw ni Bulkan ito. Dumalaga, ano?
Dumalaga.
Ayan, oh. Quality naman eh. Anak din daw ni Bulkan. Ito. Dumalaga. Ano to, bossing? Mga pinipids nyo to, mga alaga nyo baka?
Oh, trigo lang.
Ah, trigo. Trigo lang palang gamit nila. Ayan, oh. Ito hindi pambenta.
Hindi, pangalaga talaga yan.
Sariling alaga daw ito.
Pang materialis.
Pang materialis, ano. Anak ni Bulkan daw ito, Dumalaga. Parang bata pa siya, ano?
Mahigit isang taon.
May isang taon lang. Ah, hindi pa pala to hindi pa siya ready to breed. Ayan, ito yung mga baka nila dito sa Agoncillo, Batangas.